Hi guys, gusto kong kumain ng saging, kaya lang wala tayong saba. Ngayon, ang ginawa ko, kagabi bumili ako ng saging. Ito yun oh. Subukan natin tong lutuin. Try natin. Ngayon ko palang gagawin to. Samahan niyo ako. Magbalat tayo ng saging. Subukan natin to. Subukan natin to guys. Baka naman pwede. Subukan natin. Pwede siguro to. Walang iba eh. Walang sabay. Subukan natin. Samahan niyo ako. Ayan na guys. Ayan na. Ayan na yung saging. Ginanyan ko lang siya. Prituhin na natin. Ayan, nagpakulo na ako ng mantika. Nagpakulo na ako ng mantika. Isasalang na natin pag mainit na. Ayan na. Salang na natin. Ayan na siya guys, oh. Ayan na. Kasi walang saging na saba, so gagawa tayo ng paraan para makakain tayo. Kung hindi ka pa nakasubscribe ng YouTube ko, mag-subscribe ka na. Like and subscribe. Pwede ka rin mag-share.